Your Honor, sa farm po ako lumaki, sa Bamban po ako lumaki. Lumaki po ako mag-isa, pinupuntahan po ako ng tatay ko. How I wish po I have a...
No, I, okay. Uh, you cannot grow up alone from a time you were born.
Opo.
So the formative years from age, from a time uh, your mother birthed you up to perhaps ten years old, sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi naman pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng ama nyo mula saan. So sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may... In short, I'll be very honest.
Opo. Opo.
Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be. Dediretsuhin ko na po. Kumbinsihin mo kami kasi hindi po pwedeng hindi nyo maalala yung inyong first few years of living na formative years. Para makumbinsi kami, because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official, and I won in Tarlac, number one, I think, or two, and I won in Bamban, uh, perhaps you even carried me your sample ballot, we have to know. Di ba ho? Uh, so if you're, if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pwedeng, kasi parang scripted. Ah, kasi I was born on this. This is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same rote. R O T E. So convince us.
Ah, Your Honor, lumaki po ako sa Bamban, Tarlac. Lumaki po ako sa farm.
Ah, paulit-ulit. Ah, anong barangay, anong farm, sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo, ano yung family situation, sino pong makalaro nyo, kaklase nyo, kung homeschooled kayo, sino po nag-homeschool sa inyo.
Opo. Ah,
Ganun po.
um, Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. thirty-eight years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, fourteen years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mention po kanina na ipapaimbita. At bumibili na po ako ng mais. Pwede po ako mag-present po ng mga pangalan po nila na Magpapaalam lang po ako sa kanila kung, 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 kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. At
Excuse me, Sen Loren, kung pwedeng idagdag, Yes. Kung kaugnay nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwento s- ng ma- mahaba-haba ng konti in Kapampangan? Kasi syempre, ka kausap nyo sila sa sarili nilang lengguwahe.
Um, Madam Chairman, ang Bamban po ay Tagalog po. Meron din pong Kapampangan, pero yung mga kasama ko po sa loob ng farm po, mostly po mga Visaya po. Kasi ang piggery po, biosecurity po, hindi po sila lumalabas.
Well, actually, Sa- Sen Loren, just for the record, may mga nag-o-observe na mga kababayan natin, pati mga netizens na mga
Nakakulong? Hindi lumalabas?
Opo.
Kapampangan. Yan po ang tanong nila sa inyo. Kasi Kapampangan po ang lengguwahe nila doon.
Ma- yes, yes. Can, can you speak?
Anyway, Sen Loren, please proceed.
Oh, uh, thank you for that interjection. It's very helpful. Uh, magsalita po kayo sa Kapampangan kung kayo'y lumaki sa...
Um, Madam Senador, konti lang po yung alam ko po sa Kapampangan.
You do.
Ah, ang alam ko po, sobrang konti lang po. Ditak mo po.
Okay. Uh, what Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin?
I can speak Fukien po.
Okay, speak in Fukien now.
Um, bo?
More. Tell us more about your life in China.
Um, wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po.
Tell us about your life in the Philippines and your, tell us about your family in China in Fukien.
Ah, family ko po in China.
No, in Fukien. Please tell us about your father uh, who's from China and he visits you, he used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you uh, from China uh, in Fukien? We have interpreters, and um, perhaps uh, I can understand a little.
Ah, yes po. Um, Guai Lao Pe, um, Tui Tai Liok Lai.
Continue.
Um, gua 毋是，我毋是中国人，我是菲律宾人。
Tell us about your relatives. Uh, pakikwento po ang mga kamag-anak ng iyong ama. San, san sa bansang Sina ang inyong ama at uh, ano ang ginagawa niyo? Sinabi niyo embroidery, et cetera, negosyo at mga kamag-anak niyo doon. Tell us.
Sen Loren, before she answers, maybe we can ask Miz Batay, our Chinese interpreter, just to interpret to us what the mayor said.
Yes. Ah, yes, yes. Thank you.
Miz Batay.
Okay, so uh, in English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
I mean, you're obviously half Chinese because if you if your father is full Chinese and your mother you claim is Filipino, right?
Ah, Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese. Ako po ay, kung hindi man po ako full-blooded po na one hundred percent po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Okay.